Maganda boses mo, hindi ko na ina.
Ay, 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 yan.
Ha?
Oh, check ka ng bahay. Oh.
Dito kami sa first floor. Para makita sa akin. Magsalita ka naman. Ano ba to?
Ayan, okay.
Ano ba to?
Okay, ako sa taas sa may rooftop nito. Ayan. Ayan yan, walang iba dyan. Hanapin mo lang. Ayan, munting tahanan ni Mercy. Ayan. Nadumi na naman. Ayan. Kaya papag. Baba tayo ulit. Ayan. Okay. Ito naman yung
Ayan, pakita mo ang loob ng bahay ni Ate. Oh.
kwarto ng uh, eh, unit ng aking anak. Ayan yung loob niyan. Okay.
Eh, ano mo yan?
Tapos na rin siya pero wala pa mga gamit kasi wala pa naman nakatira. Yung ibang gamit dito lang namin nilagay. Eh, lababo. Hmm. Tapos ito naman yung pinakakwarto. Oop, yeah. Yun.
Pakita mo cabinet.
Ito naman ang pinakakwarto nito. Yan. Yung uh, cabinet na ginawa lang. Hindi yan binili. Yan. Ginawa lang yan. Cabinet na yan.
Bak. Hindi pa ayos-ayos yan. Gulo-gulo pa.
Tapos pupunta tayo sa C R naman. Okay, ito yung C R niyan. Maliit lang din.
Oh, ganda.
Oh, may heater naman siya. Yan. Yan yung bowl.
Okay. Oh. Oo. Yun yung lutuan.
Ayan. Dapat paano pala ginawa mo? Ito ang daming kalat. See? Ayan. Ang kanilang ano.
Ano ba, naubos na talaga yung tubig eh.
Ito ang kanilang dapat pahiga pala to. Ayan. Mm-hmm. Hindi pa nalalagyan ng cabinet sa ilalim kasi di pa alam kung kailan sila titira. Kaya ganyan. Ayan siya. Ayan. Ito sa gilid niya. Ito ang gilid. Ayan. Ayan ang kanyang pintuan. Ayan, ito papunta sa, sa, sa taas. Kita niyo na, papunta sa taas yan. Sa rooftop. Maganda boses mo, hindi ko na inaano.
Ay, ngayon, kaya yan.
Ha?
Oh, chicheck ka ng bahay. Oh.
Dito kami sa first floor. Para makita ni Sally. Magsalita ka naman. Ano ba to?
Ayan, okay.
Ano ba to?
Okay, ako sa taas sa may rooftop nito.
Hindi yata ito pasusin ito eh.
Ayan. Ayan yan, walang iba dyan.
Ano dito?
Hanapin mo lang. Ayan, munting tahanan ni Mercy. Ayan. Nadumi na naman.
Yan. Kaya papag. Baba tayo ulit. Yan. Okay. Ito naman yung
Ayan, pakita mo ang loob ng bahay ni Ate. Oh.
kwarto ng uh, eh, unit ng aking anak. Ayan yung loob niyan. Okay.
Eh, ano mo yan, oh?
Tapos na rin siya pero wala pa mga gamit kasi wala pa naman nakatira. Yung ibang gamit dito lang namin nilagay. Eh, lababo. Hmm. Tapos ito naman yung pinakakwarto. Oop, yeah. Yun.
Pakita mo cabinet.
Ito naman ang pinakakwarto nito. Yan. Yung uh, cabinet na ginawa lang. Hindi yan binili. Yan. Gawa lang yan. Cabinet na yan.
Bang. Hindi pa ayos-ayos yan. Gulo-gulo pa.
Tapos pupunta tayo sa C R naman. Okay, ito yung C R niyan. Maliit lang din.
Oh, ganda.
Oh, may heater naman siya. Uh, yan yung bowl. Okay. Oh. Oh. Yun yung lutuan.
Ayan. Dapat paano pala ginawa mo? Ito ang daming kalat. See? Ayan. Ang kanilang ano.
Aba, naubos na talaga yung tubig eh.
Ito ang kanilang dapat pahiga pala to. Ayan.
Mm-hmm. Hindi pa nalalagyan ng cabinet sa ilalim kasi di pa alam kung kailan sila titira. Kaya ganyan. Ayan siya. Ayan. Ito sa gilid niya. Ito ang gilid. Ayan. Ayan ang kanyang pintuan. Ayan, ito papunta sa, sa, sa taas. Kita niyo na, papunta sa taas yan, sa rooftop. Ito ang kanilang, ito ang kanilang entertainment room, entertainment. Ayan. Ayan, doon ang kanilang kalan, kalanan. Ayan, para lang yan sa ano na, sa laptop, hindi pa talaga yung table. Tapos, ito, ang kanilang si lababo. Lababo. Ayan, di ba? Kanilang lababo yan. Ayan. Ayan ang kanilang lababo. Wala pang cabinet sa taas. Dahil hindi pa sila tumitira. Mga two years pa siguro yan bago maayusan. Pero at least ayos na. Ayan. Ito ang kanilang kwarto. Ayan. Ito ang kanilang kwarto. Ayan. Ready for aircon. Ito ang kanilang cabinet. Built-in cabinet. Pinagawa ko talaga yan. Sadya. Sadya ko talaga pinagawa yan. Para maraming ilalaman. Diba? Ayan. Wala pa yung ano nila. Ito ang kanilang C R. Diba? Ayan, ang kanilang C R. Aha. Ayan. Ah. Nilagyan ng bidet. At gusto nito may bidet. Ayan. Yung isa naman hot and cold. Ayan. Dito. Ayan. Dito titira ang aking anak.
Ito, oh. Ayan. Ayan. Ayun ang aking papaya, oh. Look. Gano'ng kataas yung papaya. Nasa second floor kami, oh. Diba? Abot siya, oh. Second floor to. Andyan, kataas. Ayun ang papaya. Yung bunga ng papaya namin. Diba? Ah. Ayan. Ito naman ang kanyang harap. Harap niya yan. Harap. Sa kabila, may umuupa. Yan, sa kabila may umuupa dyan. Ito. O, pupunta tayo sa rooftop. Yan, dara. Ay, hingal. Hingal. Ah, bakit nandito to? Ay. Gulo-gulo. Walang tao. Ayan. Walang tao dito eh. Kaya gulo-gulo. Ito, rooftop to. May lababo rin. May, laba, may lababo din siya. Kaya lang, maalikabok na. Oh. Bira na kasi kaming pumunta. May C R din yan. Ah, C R niya. Ayan. <laughs> Ano nangyari dito? At puro sampay.